And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. May itinuro sa akin ang amo ko, kaya tuluyang nabago ang buhay ko. Hi DJ Raqi. Happy New Year! Itago mo na lang ako sa pangalang Lito. At ito ang aking secret file. Isa akong basurero. Noon. Hanggang ngayon pa naman, basurero pa rin. Pero medyo nakakaangat-angat na ng konti. Naisipan ko lang magsulat kasi wala akong magawa sa buhay nitong mga nakaraang araw. Alam mo yun? Trip ko lang. Kasi naman, habang isinusulat ko ito, napapaisip lang ako sa layo na ng narating ko. Dati kasi, pangkaraniwan lang akong tao. Sabi ko nga kanina, basurero. Basurero. Nangangalakal ng mga bote, dyaryo, bakal, mga sirang appliance, mga tira-tirang pagkain. Oo, sa pagiging basurero ako nabuhay ng matagal na panahon. Sira ulo kasi ako nung kabataan ko. Pinag-aral ako noon. Pero hindi nagtino. Pinairal ko ang katamaran ko. Kaya eto, naging basurero. May mga nagtanong na sa akin kung ikinahihiya ko yung pagiging basurero ko. Madalas kong isagot na pabiro na oo, ikinahihiya ko. Kasi madalas, ang baho-baho ko. Kung ano yung amoy ng pinupulot ko, nagiging amoy ko na rin.
Pero yung totoo, hindi ko to ikinahihiya. Bakit ko to ikahihiya? Eh, ito yung alam kong gawin. Ito ang hanap buhay ko. Dito ako magaling. Mangalakal, mangolekta ng basura, magbenta ng pwedeng maibenta. At magtiyaga sa tirang pagkain. Oo, dinanas ko yun lahat. At hindi ko yan ikinahihiya. Pero kung babalikan ko ang nakaraan ko, hindi ko masabing ginusto ko talagang maging basurero. Alam ko naman sa sarili ko, may iba pa akong magagawa. May mas desenteng trabaho pa akong pwedeng pasukin. Pero wala eh. Eto na ang nakasanayan kong gawin. Kaya dinire-diretso ko na lang. Marami naman akong natutunan sa buhay, DJ Raqi. Marami-rami naman. Gaya ng magtiis. Magtiis sa araw-araw na sermon ng nanay ko. Kung bakit basura ang itinuturing kong ginto. Aba, hindi kaya birong mangolekta ng basura? Hindi kaya madali ang maghiwa-hiwalay ng mga basura? Kung alin ang magkakauri, kung alin ang pwede pang ibenta, at kung alin ang hindi na mapapakinabangan. Na-master ko yan. At kahit labag sa loob ng inay, inaral ko ang pagiging isang basurero. At yun ang isa sa mga paraan kung paano ko naitawid ang buhay ko. At nakatulong pa sa pamilya namin. Isa pa sa mga natutunan ko sa pagiging basurero ay yung pagpapasalamat. Magpasalamat sa mga maayos na nagtatapon ng kanilang basura para mapadali ang ginagawa kong pangangalakal. Magpasalamat sa mga may tira-tira dahil doon ako nakakakuha ng panawid gutom. At magpasalamat sa Diyos. Kasi minsan, hindi ko inaasahan, sa basura mismo ako nakapulot ng pera. Tapos yung pera na napupulot ko, ipinambibili ko ng masasarap na pagkain. Minsan pa nga akala noong binibilhan ko ng pagkain, nakaw yung pera na pinambabayad ko. Pero sabi ko hindi. Hindi naman ako holdupper. Namumulot lang ng pera. Hindi ako namumwersa.
At ang pinakamahalaga sa lahat ng natutunan ko sa pagiging basurero ay ang pagsisipag. Sa ilang taon kong namamasura sa lugar namin, natutunan ko na hindi ka yayaman sa basura lang. Pero yayaman ka kung marunong kang humawak at magbenta ng basura. Gaya ng sabi ko, inaral ko kung paano ang tamang proseso na ginagawa ng isang marunong na basurero. Naghanap ako ng mga lugar na tambakan ng mga basura. Naghanap ako ng mga taong nakikinabang at bumibili ng basura. At higit sa lahat, naghanap ng pagkakataon kung saan ako kikita ng pera. Hindi ko naman pwedeng ilahad lahat sa kwento ko kasi nga secret eh. <laughs> Pero yung totoo, hindi naging madali ang buhay ko. Pati na ang mga karanasan ko. Isang araw nung taong 2019, may nakilala akong isang negosyante. May-ari siya ng isang tindahan ng mga local delicacy. Itago natin siya sa pangalang Sir Melvin. Si Sir Melvin ang maituturing kong nagbigay sa akin ng pagkakataon para lalo pang umangat sa buhay. At hindi habang buhay ng mangalakal ng basura. Isang beses kasi nakita niya akong namumulot ng panis na paninda na naitapon na nila. Nilapitan ako ni Sir Melvin, sabi niya, "Boy, alam mo madalas kitang nakikita. Kinukuha mo yung mga expired na tinda namin, pati na yung mga tira-tirang tela na dinidispose namin, ninenenok mo. Anong ginagawa mo sa mga yan?" Sagot ko sa kanya, "Eh, sir, hindi nyo naman kailangan eh. Kaya yung ibang pagkain, kinakain ko na lang. Tapos yung tela, nililinis ko yun. Ginagawa kong basahan. Tapos binibenta ko sa naglalako." Tiningnan niya ako mula ulo hanggang paa. Pagkatapos sabi niya, "Alam mo boy, ligo lang katapat mo. Pwede kitang kunin bilang extra dito sa tindahan ko. Mukhang masipag ka naman, matalino. Gawin kaya kitang packer." Sumagot ako, "Ano po, sir? Packer?" Sagot niya, "Oo, packer. Tagapak ng mga paninda ko. Tagalagay sa package. Pwede rin kitang gawing taga-benta rito. Balang araw."
DJ Raqi, hindi ko alam. Pero bigla akong napapayag ni Sir Melvin sa alok niya. Siyempre naman, hindi ko sinayang yung oportunidad na maging tauhan ni Sir Melvin sa tindahan niya. Kaya kinabukasan agad pumasok ako sa tindahan niya. Nagsuot ako ng puting t-shirt at medyo kupas na maong na pantalon. Yun lang kasi ang matinong damit na meron ako na panglakad. At agad-agad nung mismong araw na yon, tinuruan ako ni Sir Melvin ng mga gagawin ko. At yun na ang araw na tumapos sa pagiging full-time basurero job ko. Tuluyan na akong naging isang empleyado. Food packer. Medyo iba sa pandinig ang titulo ko pero pwede na. Ang sahod ko, minimum wage araw-araw. Nagsimula ako sa pagiging probationary hanggang sa na-regular ako pagkatapos ng isang taon. Year 2020, yun nga lang, nag-pandemic. Kaya humina ng husto ang negosyo ni Sir Melvin. Kaya sabi niya sa akin, habang lockdown, mamasukan daw muna ako sa kanila bilang houseboy. Pansamantala lang habang bawal pa magbukas yung tindahan dahil sa ECQ. DJ Raqi, nung lockdown, akala ko wala na akong babalik ang trabaho. Kasi ang tagal ng ECQ sa lugar namin ni Sir Melvin eh. Minsan nga akala ko pasuko na siya sa negosyo niya. Madalas ko siyang marinig na parang ayaw na niyang buksan uli yung tindahan. Pero hindi ako nawalan ng pag-asa. At ganun din si Sir Melvin. Nagbukas muli ang tindahan niya noong naibaba sa GCQ ang quarantine classification sa amin. Pero noong mga panahong yon, ng lockdown, ay may itinuro sa akin si Sir Melvin na isang malupit na sekreto na nagamit ko para lalo pa akong umasenso. At hindi ko yun makakalimutan sa buong buhay ko. Isang araw, nakita ako ni Sir Melvin na nagbibilang. Literal na nagbibilang ng sahod ko. Napansin niyang hindi ako marunong mag-budget. Maya-maya binigyan niya ako ng mga white envelope. Sabi niya, "O eto Lito, para hindi sayang ang sahod mo, sulatan mo yung mga envelope na yan ng mga bagay na paglalaanan mo ng isinasahod mo. Halimbawa, itong isang envelope para sa pagkain, yung isa naman para sa grocery mo, yung isa para sa savings mo. Dapat meron ka dyan palagi ha? At gagalawin mo lang yan pag emergency."
At yung isa, sulatan mo ng malaking bituin sa gitna ng sobre. Yan ay para sa magiging negosyo mo balang araw. DJ Raqi, natulala ako sa itinuro sa akin ni Sir Melvin. Tinuruan niya ako kung paano i-budget ang pera ko. Kung anong meron ako, pagkasyahin ko, pero wag na wag ko raw kalilimutang magtabi para sa savings ko. At para sa negosyong itatayo ko raw balang araw. Yun ang bilin sa akin ni Sir Melvin. Tinanong ko nga siya kung anong negosyo ang itatayo ko. Eh hindi naman ako marunong magpatakbo ng negosyo. Ang sabi na lang niya, balang araw, malalaman ko rin kung anong negosyo yun. Ang mahalaga raw, matuto akong mag-budget, mag-ipon at mamuhay ayon sa kinikita kong pera. Maliit lang daw sa ngayon ang perang kinikita ko pero ayusin ko lang daw ang paghawak sa pera, lalago din daw ito kalaunan. Mga ilang buwan din akong nangapa kung paano aayusin ang paghawak sa pera ko. Mga ilang beses din ako nagpalit ng label sa mga sobre na ibinigay ni Sir Melvin sa akin. Hindi ko kasi agad naisip kung ano yung mga dapat ko talagang unahin. Pero natutunan ko rin, at isa sa mga naisip kong label sa isa sa mga sobre, ay ang pagtatabi ng ipon para ialay sa simbahan. 10% ng kita ko buwan-buwan. Itinatabi ko sa sobre tapos pag magsisimba ko, iaalay ko yun. Pasasalamat ko na lang kay Lord na hindi niya ako pinababayaan kahit wala akong tinapos sa pag-aaral. Pasasalamat kasi ipinakilala niya ako kay Sir Melvin na siyang nakatulong talaga sa akin para tumayo at umangat sa buhay. Yung ibang porsyento ng kita ko, isinusobre ko rin at ibinibigay ko para kay nanay, tatay at sa mga kapatid ko. Pandagdag na rin sa pambayad namin sa bahay, sa kuryente, sa tubig. Kahit paano, hindi na barya-barya ang nare-remit ko sa kanila, kundi perang papel na. At ayun nga, fast forward year 2023, binigyan ako ni Sir Melvin ng promotion. Nagbukas siya ng bagong branch ng delicacy store namin sa isang shopping center. At ako, yung naatasan niyang mag-manage. Hindi naging madali ang trabaho pero masasabi ko namang sulit yung pagod at diskarte na iginugol ko para panatilihing bukas at kumikita yung bagong branch niya.
Napakalaki ng utang na loob ko kay Sir Melvin sa tiwalang ibinigay niya para ibigay sa akin yung posisyon na yun. At dahil sa promotion kong yun, lalong lumaki ang iniipon ko sa mga sobre ko. Oo, nakaipon ako ng malaki para makapagpatayo na rin ako ng sarili kong negosyo. Kaya 2024, nagtayo na rin ako ng sarili kong food shop. Order-based lang muna sa umpisa. Online ang pagbebenta at through delivery. Ang mga ibinebenta ko, mga kakanin din na sikat sa lugar namin. Suman, pichi-pichi, puto with cheese, bibingka, cookies, at kung ano-ano pa. Mga simpleng delicacy lang muna. Yung mga natutunan ko sa tindahan lang ni Sir Melvin. At para hindi ako maging kompetensya kay <laughs> Sir Melvin, ibang market ko. Sinadya kong magbenta sa ibang area. Sa kabila ng lahat ng yon, hindi ko pa rin binibitawan ang pagiging manager ko sa branch ng delicacy store ni Sir Melvin. Ako pa rin ang nangangasiwa sa tindahan niyang yun. At kung ano man ang mga baon na leksyon na natutunan ko sa trabaho, hindi naman ako nakakalimot na magturo din sa mga tauhan ko sa sarili kong negosyo. Yung mismong itinuro sa akin ni Sir Melvin, itinuro ko rin sa kanila. Tinuruan ko rin silang mag-ipon para sa sarili nila, para sa magiging negosyo nila balang araw. At para ialay din nila yung isang sobre sa Panginoon. 3 tao pa lang ang tauhan na meron ako sa food shop ko. Pero masasabi kong sila ang mga pinagkakatiwalaan ko. Mga kapwa ko rin sila basurero noon, DJ Raqi. Hindi ko rin naman siyempre kinalimutan kung saan ako nanggaling. Kaya hinila ko rin ang mga kaibigan kong basurero pataas. Binigyan ko rin sila ng disenteng pagkakakitaan. At ngayon, maunlad na ang negosyo ko. Sana tuloy-tuloy na, no? Kung meron man akong pinakamahalagang natutunan sa lahat ng mga karanasan ko, yun ay ang maghanda para sa kinabukasan. Wala kasing kasiguraduhan kung ano ang magiging itsura ng hinaharap, diba? Base sa kung ano ang ginagawa natin, sa kasalukuyan ang magiging itsura ng kinabukasan natin. Kaya hindi ko hinahayaan na mananatili lang akong lugmok sa kahirapan at habang buhay na mangangalakal ng basura. Kailangan may gawin ako para umunlad. At nagawa ko naman yun. Sana magsilbing inspirasyon sa ibang karanasan ko.
Habang may buhay, may pag-asa. Kailangan lang natin gumawa ng isang hakbang o isang desisyon para baguhin ang takbo ng buhay natin patungo sa isang mas magandang bukas. At nagsisimula yun sa pagguhit ng isang magandang kasalukuyan. Sana lahat ng nakinig ng kwento ko, gumuhit din ng magandang drawing ngayon. At magkatotoo sana ito sa takdang panahon. Hindi tayo habang buhay na lugmok kung pipilian nating bumangon at umangat. Gusto ko rin gamitin ang pagkakataon na ito para magpasalamat kay Sir Melvin. Sir, salamat sa lahat. Alam mo na yun. Ayokong maiyak sa kwento ko, basta sigurado akong nakikinig ka ngayon. Salamat. Salamat. Hanggang dito na lang, DJ Raqi. Maraming salamat sa programa mo na nakakatulong na magbahagi sa iba ang good vibes ng Love Radio. Muli, ako si Lito. At ito, ang aking secret file.